Anong masasabi mo sa mga buhaya?
Natatakot na yung mga yan dahil sila naman ang iimbestigahan.
Ano kayang plano ng mga magnanakaw?
Magsasalita mga yan, kuwari galit sila sa kurakot.
Mataas daw ratings ni Tamba.
Wala naman ang naniniwala sa survey nila.
Nako, nako. Durog ang mga buaya. Malamang baka hindi na yun nakakatulog ng maayos ngayon dahil si Marcoleta na, yung dati nilang inaapi-api. Ngayon, yari sila kay Marcoleta. Lahat ng mga buaya na kongreso, durog. Ah, yung buaya lang ang tinutukoy natin. So kung hindi ka buaya, eh may kongreso naman dyan na mga hindi buaya, mga tahimik lang. Pero meron ho talagang mga magnanakaw dyan. Ah, yari kayo ngayon kay Marcoleta. Alright mga kapatid, ayos yung intro natin ha. Ito po ang title, Senator Marcoleta iimbestigahan ang flood control projects. Agoy, agoy, agoy. Agoy, mga kongresista kabado. <laughs> Yan po ang title galing sa ating Pinas News Uncover. Congratulations sa'yo kuya, nagbubunga na ang iyong uh, pinaghirapan. Basta doon ka lang lagi sa tama ha, Pinas News Uncover. Napaka the best mo. Okay na. Eto na, nasa description niya na. Eto na, panoorin na po natin ano bang meron dito, anong eksaktong balita na to, nagagawa natin ng reaksyon at opinion. Simulan na po natin. Yeah.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Ay, siguradong sigurado ko dyan dahil napakabilis ng kanilang internet. Okay, i-play na natin ito.
Posible ang isyu ng umano'y anomalya sa mga flood control projects na ikinagalit ni Pangulong Bongbong Marcos ang unang iimbestigahan ng Senate Blue Ribbon Committee na pinamumunuan ni Senator Rodante Marcoleta.
Naka...
Yan ay ayon kay Senador Jinggoy Estrada. Sabi ni Estrada, maaari magsagawa ng motu proprio investigation si Marcoleta kahit wala pang ihaing resolusyon sa Senado hinggil dito.
Naka! Nako, yari kayo ngayon. Nako, nako.
Kumpiyansa si Estrada na mahusay itong mapapangunahan ni Marcoleta. Nitong Martes, naghain na si Senator Erwin Tulfo ng resolusyon para siyasatin ng Senado ang umano'y katiwalian sa flood control projects.
Nako, pati si Erwin, mukhang bumaligtad na. Nako, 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 nako. <laughs> Yari ka ngayong administrasyon ka. Lahat ng uh, mga kurakot, lahat ng mga kurap talaga. Ah, V P Sara kayo ng V P Sara, ah.
Partikular niyang ipinasisiyasat kung saan nagamit ang bilyon-bilyong pisong budget noong twenty twenty-four at ngayong twenty twenty-five para sa flood control.
Uh. Oh, si Turo-Turo, oh. Turo dito, turo doon. Pag nasa helicopter, turo dito, turo doon.
Ay, banat kayo ng banat sa mga Duterte. V P Sara kayo ng V P Sara. Banat dito, banat doon. Hindi kayo nagtatrabaho ng maayos. Turo dito, turo doon. O, yari kayo ngayon kay Marcoleta. Yan, paiimbestigahan na kayo ngayon.
Samantalang maraming baradong kalsada at drainage na nagresulta yan ng malawakang pagbaha. Maliban sa flood control projects, kasama din ang kontrobersiya sa joint venture agreement sa pagitan ng mga water districts at mga water concessionaires.
Oo.
Ipinagtanggol naman ni Estrada si Marcoleta sa mga batikos bakit ito ang inilagay sa Blue Ribbon Committee. Ito
Ay, natural. Eh, kung ilagay nyo dyan mga dilawan, wala namang gagawin dyan. Baka nga magnakaw lang yan. Mabuti, maglagay ka ng matino para yun talaga ang nababagay. Salamat din kay Chiz Escudero kahit papano, eh, pinayagan niya at pinahintulutan niya to. Alam ko siyang uh, ano, hiningi ito ni Marcoleta. Salamat pa rin po kay Chiz Escudero. Maganda to. Yan, maganda yan. Pumalag-palag kayo. Binoto po kasi kayo ng sambayan ng Pilipino. Eto mga kongresista na to, yung mga buaya lang ang tinutukoy natin ha. Yung mga matitino, hindi po. Binoto lang kayo, ano, ah, nationwide. Binoto lang po kayo dun po sa inyong, sa inyong mga distrikto. Hindi po kayo nationwide, kaya huwag kayong umasta. Nakakala nyo kayo yung boss. Sino ka? thirty-two million? thirty-two million ang mga bom... Views sana sasabihin ko eh. thirty-two million ang bumoto kay V P Sara, tas iilan lang ang bumoto sa inyo, baka nga wala pa kayong kalaban. Kaya kayo naging kongresista o kasama lang kayo sa party list, kaya kayo naging representative. Diba? Sino kayo? Sino? Di... Hmm? Mga tabad na ano to eh, na mga matatalino eh, no? Yung talino, ginagamit nila sa kagaguhan. Mga buwakaw sa gobyerno. Mga kapatid, ikalat po natin ito, no? Sa pamamagitan po ng pagla-like sa ating video. Napakasaya na ho natin noon kasi kakalat po, babalik po ang algorithm natin at magigising lalo yung mga sambayan ng Pilipino. Mag-like lang po tsaka comment. Yung subscribe kahit mamaya na o konsensya nyo na. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang. Bahala na po kayo. Basta mag-like po kayo para yung mga ibang naliligaw sa mga balita, nakikinig sa mga bias media o kaya sa mga taga-kabila, eh mai-recommend pa sa kanila ito at baka magbago pa ang isip nila. Pwera dun sa mga sarado na ang utak. Mga naambunan ng sobrang talino kaya naging eighty eighty. Okay, tuloy tayo, tuloy-tuloy na.
ang unang pagkakataon na ang Blue Ribbon ay pamumunuan ng isang neophyte senator na nag-iimbestiga sa mga pang-aabuso at katiwalian sa gobyerno.
Lamang kayo na po ang uh, nasa chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Ano na po ang inaasahan at mayroon na ho ba kayo nakatalaga kung sino-sino ang mga miyembro ng Blue Ribbon Committee?
Ba, yung Blue Ribbon Committee, Jen Nelson, ay isang nakapormang committee na yan.
Opo.
May tao na talaga yan.
Oh. Ah, ganun ho ba? Oo.
Ang, uh, ang pinaka-head niyan ay tinatawag na Director General.
Oho.
Uh, kapatid ni Congressman uh, Miro Quimbo. Palagay ko kuya niya yon.
Oho.
Naka-wheelchair yon pero Very competent, ha? Mm, matagal na siya roon at ang pagkakaalam ko, magre-retire siya itong December.
Ah, okay, opo.
So, meron na talagang ano yon.
Opo, oo. Ah, meron talagang composition pa.
May, may tao yon. May tao yon.
Opo.
At sa aking palagay, sa tagal ng pagkakatatag ng Blue Ribbon Committee, ay talagang may kasanayan na yung competence nila kung ang pag-uusapan ay uh, uh, pag-build up ng kaso.
Opo.
Ah, yung mga tinatawag na stop work. Para sa ganun ay hindi ka lang basta-basta nagtatanong. Pag nagtanong kami, basihan yan. Hindi yung kung ano-ano lang tinatanong eh. Parang kung sino-sino lang ng mga, yung mga, anong tawag din sa mga uh, nasa television na uh, ang, ang tanging gawain lang ay magtatanong ng, wala naman direksyon ng mga tanong eh.
Ah.
Hindi ba?
Oh, minsan yung mga tinatanong nila, yung mga nag-aanalisa lang. Dapat yung tatanungin nila, yung talagang concern doon. Ibig kong sabihin, eh, yung may kinalaman doon sa trabaho. Alam nyo, di ba may flood control na dati? Ngayon, may tinayong mga flood control pero hindi pala gumagana. Dan sa Maynila, no? May natayo na dati, sabi ni Isko. Pero nung hindi na siya mayor, may iba na at uh, hindi ko alam kung sino nagbigay ng budget. Sabi ng ganun eh, may flood control na daw doon pero hindi gumagana. Ay, anyari? Anyari, anyari?
Oho, oho.
Doon hindi.
Ah, ganun pala yan.
Kasi uh, ang Blue Ribbon, makikita mo, kinakailangan ma-establish mo yan.
Oh.
Tatlong bagay, may tinatawag na malfeasance, misfeasance, and nonfeasance.
Misfeasance, saka nonfeasance.
Yung tatlo na yon.
Opo. Mm-hmm.
Kinakailangan, bago ka mag-imbestiga, uh, ma-establish mo na alin man sa tatlong ito ay nandun.
Mm, opo.
Either malfeasance, misfeasance, nonfeasance. Ibig sabihin, puro katiwalian yan eh, na nagaganap o naganap sa maraming ahensya ng ating pamahalaan.
Mm-hmm. Oho.
Kaya importanteng ano eh, importanteng uh, komite. At uh, iyan lamang ang isang komite na nakita ko sa Senado na meron siyang sariling logo.
At saka sariling rules ata yan, Sen, ano?
Hindi, lahat naman ng uh, komite merong rules eh.
Ah, may kanya-kanyang rules, oo.
Oo, eh, oo.
Pero ito may sariling logo lang siya. Opo.
Pero siya talagang uh, <clears throat> magtataka ka. Ibig sabihin parang, parang independent siya eh. Kung yun ang tradisyon, igagalang natin ang tradisyon.
Ah. Opo.
Sa tingin ko, ay talagang binigyan siya ng uh, ganung katangian sapagkat uh, ang kanilang gawa ay hindi kakaiba.
Okay.
Di ba kakaiba?
Oho.
At doon nga, kahit walang resolution doon eh.
Ay, may motu proprio power din pala.
Motu proprio, pagka naisip ng chairman, sige, simulan ninyong uh, mag-build up ng case dito sapagkat uh, ito ay nabanggit ng Pangulo Sa kanyang uh, SONA kamakailan lang.
Opo, oho. Ang kanyang SONA. Opo, oo.
Alangan namang hindi tayo maging uh, alerto sa mga bagay-bagay na Pangulo na mismo ang nakapansin.
Opo, oo.
Napansin din naman ng mga iba. <clears throat> Kaya lang opisyal na binanggit ng Pangulo.
Mm-hmm.
Di ba?
Tama po, oo.
At hindi lang binanggit. Tinakot pa sila, di ba?
O, yun na nga. Tsaka may mga, may mga pasaring pa ang Pangulo.
Ano sabi? Hindi pa saring, diniretso eh. Ano sabi niya, Nelson?
Oo. Mahiya naman kayo.
Naman kayo.
Eh,
Oo.
<laughs>
<clears throat> Mahiya.
<laughs> si, sino kinakausap niya, Jen?
Yung mga mambabatas po, nasa...
Kurakot. <laughs>
Hindi,
<laughs>
Ah?
hindi naman yung mambabatas.
Sino? Di ba?
Ha?
Yung mga ano, uh, nasangkot sa...
Oh. Akala ko yung mga mambabatas.
Hindi, ang kaharap niya, ano eh, di
Oo.
Oo.
ba? Yung audience niya, mga mambabatas.
Opo. Opo.
Ah, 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 ah.
At saka sinabi niya, eh, kailangan masiyasat yan.
Mm-mm.
Eh, bakit nga naman hindi? Isip-isipin mo pagka ikaw ay binaha, mm-hmm. napakaraming uh, mga propriedades mo, mga uh, kasangkapan, lahat.
Nasira, nawala, yun o.
Pati trabaho mo, pati mobility mo,
Mm-hmm.
Tsaka ano, hindi ka makakatulog sa gabi lalo na malakas ang ulan. Hindi ka ho makakatulog kasi iisipin mo, ala, ano oras na, baka yung baha eh, baka abot na sa bubong. Sa bubong na pala ako natutulog. Hindi kampante ang utak mo.
lahat. Mag-aalala ka, pati
Mm-hmm.
Oo.
pagpasok ng mga anak mo kung paano. Bukod pa dun sa talagang malalagay sa bingit ng alanganin o maaaring sa disgrasya pa ang buhay ng pamilya mo.
Mm-hmm. Ito sa huli, Sen, ha? thirty mahigit na namatay, Sen. At mahigit, kulang-kulang sampu pang nawawala.
Kaya nga, at uh, hindi ano ah, hindi nag-i-improve, kundi lalong uh, lumulubha yung uh, epekto.
Oh. Nagiging worse. Mm-hmm.
Palagay ko yung sinabi niyang mahiya naman kayo is an understatement.
Oo.
Ibig sabihin, dahil siguro nanggaling lang sa Pangulo, hindi lang siya makapagbigay ng mas matinding salita pa ron eh.
Oo.
Dapat nga ang uh, binigay na salita ng Pangulo, ang kakapal ng mukha ninyo, pera ng bayan yan, dapat kayong managot. Eh wala eh, weak. Hoy, mahiya naman kayo. Mahiya naman kayo. Biruin mo, bilyon-bilyon ang ninanakaw, tapos mahiya naman kayo. Mahiya. Pakulong mo. Gawa na sabihin mo, aaksyonan natin yan. Bibigyan natin ng aksyon yan. Palike po mga kapatid, at pindutin niya yung like. Aksyonan! Hindi yung mahiya naman kayo. Huwag nyo nang ulitin yan ha. Baka ganun eh. Parang ganun eh. Uy, mahiya naman kayo. Ang weak talaga, di ba? Ang hina-hina. Hindi malang, wala man lang takot na mga... Ay.
Wala. Pangulo nyo yan ha.
Kasi siyempre baka sabihin ng iba, dapat hindi siya gumamit na ganun, hindi na presidential yun eh.
Ah, ganun ho ba?
Di ba?
Nako, oo.
Kasi kung meron pang mas mabigat na salita doon, <laughs> dapat, dapat yung sinabi mo, di ba?
Yun na nga, oo.
Oo. Dapat yung, ang kakapal naman ng mga mukha nyo, ganun siguro.
Oo.
Mas, ma, <laughs> mas matindi yun eh.
Oo.
Oo, dapat ipapakulong ko kayo. Wala eh. Uy, mahiya naman kayo.
Kaya lang kasi, sinabi niya, may mga pati kontraktor kanya ay, uh, pati mga
Pati kontratista, opo. Oo.
Oo.
kontratista ay uh, usigin natin.
Oo.
O ilan kaya yung kontratista na nandun sa harap ng kapulungan na yun, Jen? Sa palagay mo lang.
Kasi yung mga kasi mga ibang kongresista ho, kontratista din eh.
Ha?
Di ba yung inimbestigahan nyo sa ano, yung pati equipment eh, nakalagay ang pangalan ng congressman?
Ay, nagmamaang-maangan pa.
Oh, <laughs> di ba?
Oo.
Oh.
Oo, isa yun, isa yun.
Oh.
Mm.
Eh di ba, ay, malamang napakarami din mga kontratista nando sa harap na.
Oh, pero yun, kahit na gano'n, sisiw lang yun eh.
Ah, ganun ho ba?
Oo, marami. Kaya ngayon, kung talagang uh, yan, ibibigyan natin ng kaseryosohan na hakbang, ay kinakailangan nating uh, pasimulan siguro sa mga dokumento, Jen.
Yan.
Uh, pero kung ang pag-uusapan sa inyo, yung Blue Ribbon lang muna, no?
Yan.
Lahat ba ng twenty-four kayo, miyembro din ng Blue Ribbon Committee, Sen? Bukod pa doon sa mga sariling staff talaga ng Blue Ribbon?
Hindi, tiningnan ko eh, labimpito lang ang miyembro eh.
Ah, meron palang hindi miyembro. Hmm. Ayun.
Tapos merong pupunta sa'yo, uh, Sen, uh, pwede bang maging vice chair ako ng ganito, ng committee mo?
Mm-mm. Opo.
Di siyempre, sasabi, sasabihin mo, sige, isipin ko. <laughs>
<laughs> Oho.
uh, baka naman gusto mo kung, uh, isipin ko nga, di ba?
Ayun, oho.
Oh, ma- mabalik tayo doon.
Opo.
Meron silang kasanayan.
Yung mga staff.
May direksyon ang kanilang uh, bawat hakbang at gampanin na gagawin.
Mm-mm.
Hindi kagaya ng mga ibang mga uh, nasa television.
Mm-hmm. Opo.
Ha? Napakadali kasi ng trabaho nila eh. Ang trabaho lang nila magtanong eh.
At saka magparatang, minsan.
Ha?
Oh.
Ah.
Pero kahit kailan itong mga ito, hindi pa sila nalagay sa kalagayan na sila naman ang tinatanong.
Nako!
Di ba?
Oh, parang nahihinuha ko na yan.
Kasi, kasi tinangka ko na na ipatawag eh, na, na, doon sa A B S C B N uh, hearing nung kanyang renewal.
Sana. <laughs> Opo.
Ayaw, ayaw pumunta. Magaling lang sila, mag-imbita na sila pagtatatanungin ka sa programa nila.
Ah, ganun. Uh,
Pero pag silang inimbita mo,
yung mga anchor ba tinutukoy nyo, Sen? Mga anchor din nila?
ah, anchor ba yung tawag doon?
Anchor po ang tawag doon. Annou- broadcaster, announcer. Oh.
O yan, yung mga yan.
Oho.
Nang kanilang uh, napag-aralan lang at naging, nagkaroon ng kasanayan, <clears throat> ay yung magtatanong ka lang. Pero alam mo, pati pagtatanong eh, Alam mong may pagka-personal eh.
Oho.
Kasi kung ikaw anchor ka, Jenna, kailangan mabigyan natin ng konting emphasis ito.
Opo.
Pag anchor ka at uh, ang tinatalakay mo ay yung sinasabi nating public affairs, makikinabang ang tao dito eh.
Opo.
Sapagkat lalong-lalo na kung alam nilang ikaw ay matagal na dyan sa profession na yan at kilalang kilala ka eh.
Opo naman, oo.
Mapagkakamalang ka na napakagaling mo.
Mm-hmm.
Depende sa mga taong kinakausap mo, di ba?
Opo, oho.
Ibig sabihin, naniniwala sila sa iyo eh. Nagkakaroon sila ng paniniwala na maaaring lahat ng naririnig nila, lalo na sa pagtalakay mo ng mga issues, nakakakuha sila ng mga batayang impormasyon na nakapagbibigay sila ng iba yung kaalaman.
Mm-mm. Ay, siyempre po, nagmumold dyan sa isipan ng tao, eh, totoo.
Ngayon, pananagutan mo, pananagutan mo bilang anchor na huwag ka maging bias, ano?
Oo. Ay.
Kailangan ano ka eh, kailangan, kailangan objective ka para hindi mo maili, mai, mailigaw ang tao sa paniwala na dahil nga sa pagtatanong mo, akala mo yung taong pinararatangan mo, akala mo'y ganon.
Oo. Oo, tama.
Kapag hindi ka objective, pag hindi ka nasa gitna, hindi ka dapat nandun eh. Sa akin lang.
<laughs> Oo.
Sa
Alam nyo, pansin ko nga noon eh, noong pong tumatakbo pa lang si Bongbong, yung mga ibang news anchor, newscaster, reporter, mga ganyan, mararamdaman mo ho sa kanila na ayaw nila kay Bongbong Marcos. Ayaw nila eh. Na, kumbaga, kahit nga si Jessica Soho, nagkaroon sila ng pagkakamali daw eh, di ba? Ah, natapakan yung muka ni B B M doon po sa programa niya, no? Naalala nyo yun noon? Nagsorry naman, hindi naman kasi sinasadya. So parang tunog lang, parang yung pagka-delivery ayaw mo kay B B M. Siguro magpasa hanggang ngayon kasi sinasabi naman ni Jessica Soho, eh ano naman daw siya, uh, parang, uh, ano yan, baby martial law ba yun? Ang tawag doon? Basta laking martial law, no? Marami pang iba, mararamdaman mo sa kanila. Si Mel Tiangco, may, may pwe, naalala nyo noon, parang nagtrending ata yun, hindi napatay yung mic. Parang pwe, tapos hindi napatay. Pero hindi naman ipinakita na nagpwe sa bibig. Yun nga lang pagka tapos ng transition, akala niya siguro nakamute na, na ano yung pwe, no? Naalala niyo yun? Dami nagalit sa kanya noon. Pero ngayon, ano na yun, nakaupo na si B B M noon eh. Ngayon, nakikita ko sa mga bias media, nakikita ko lang ah, sa mga bias, kapag ka Yung impeachment. Ito lang huli, ito lang huli ah. Sabi ng gano'n na uh, cancel na nga o labag sa konstitusyon, binalita nila. Pero yung sumunod na ipapollow up nilang balita nung time na pagkatapos nilang sabihin na labag sa konstitusyon, cancel na kumbaga, ayaw nang ituloy ng Supreme Court, yung sunod nilang balita doon, yung mga hinaing ng mga dilaw, yung mga may ayaw sa Duterte. Sunod-sunod yun, parang tatlong beses yun. Sabi ni ganito, ganito, sabi ni ganito, sabi ni ganito. Tapos sa huli, konti lang ang, sin ang uh, panig na ibinalita nila patungkol sa Duterte. Sabi ni, ng, ano, sabi ni V P Sara, eh, inaasahan na nilang mangyayaring ganun. Ganun naman daw talaga, labag naman daw talaga. Tapos natapos na yung balita. Kumbaga, masabi lang na kinuha nila yung dalawang panig, pero para sa akin, hindi nagiging patas. Example, meron pang ganito silang mga banat. Ah, kunwari, si V P Sara ay may ganitong kakaharapin, confidential fund, lalo na iniba raw yung mga, mga pangalan, may Piattos-Piattos. Pero alam naman na nila kung bakit iniba yung pangalan kasi nga confidential fund. Sa mga hindi nakakaintindi, to make a long story short, hindi pwedeng mapahamak yung pinagbigyan ng budget kaya may Piattos-Piattos yung pangalan. Kasi gagamitin sila para puksain ang mga illegal, mga malalaking sindikato. Kaya nga confidential fund. Hindi pwedeng banggitin yung mga pangalan kasi baka balikan sila ng mga malalaking sindikato. Ngayon, alam naman ng mga ano yon, ng mga nagbabalita. Ngayon, ang ibabalita nila, oh, confidential fund, nagastos at iba daw, may mga Piattos-Piattos pang pangalan, ganyan. O, di tapos na, sinira, nasira na si V P Sara. Ngayon, ang susunod na balita nila, sasabihin nila, sinusubukan pa namin kapayanam-, kapanayamin si V P Sara, pero hindi pa sila nagbibigay ng impormasyon. Tapos tapos na yung balita. Di ba? Ganon ho sila kabayas. Sa susunod na araw, aabangan mo, wala na. So, ang nakuha lang na panig, yung panig ng kalaban. Ganon kabayas yung iba. Pero ho, nung panahon ng eleksyon, halos isuka na si B B M. Ang tanging tumanggap lang sa kanila, inuulit ko sa mga vlog ko to, S M N I News. Tanging S M N I News lamang yung parang kumampis kay B B M noong mga time na yun at sinubukan doon sa programa na ihayag kung ano ang kanyang mga nararamdaman. Binigyan siya ng pagkakataon ng S M N I News, pero anong ginawa niya sa S M N I News? Hinayaan niya lang na bulabugin ni Torre yung teritoryo ng K O J C. Di ba sobrang bias? Uh, naipasok ko lang sa sinabi ni Sir Marcoleta.
Akin lang, kasi ang responsibilidad mo, napakalaki.
Aha.
Kumbaga, public property ka na eh.
Totoo po yun.
Naniniwala sa'yo, nakikinig sa'yo ang tao.
Public figure na yun eh. Tama.
Kasi kung sino-sino lang halimbawa, halimbawa biglang Gumawa ng programa si Saito. Di ba?
Opo. Oo.
Palagay ko, eh, hindi naman magagalit sa atin si Saito. Baka walang makinig kay Saito eh. Mga tatlo siguro nakikinig.
Siya ito.
Mga
Pero
Flip top.
kamag-anak.
sila, halos pag nakitang ganyan, aba, eh, nakikita mo talagang makakapag-impluwensya ka.
Oh. Ah. May mga followers po talaga eh.
May follower sila.
Oh. Opo.
Kaya kailangan maging objective ka o kaya ipakita mo na pwede kang maging independent-minded.
Aha.
Napaka-the best nun, mga kapatid.